Hello guys! Ang gaganda po ng baby ni Mimaw. So ayan, parang may lahi. Ang gaganda, ang tataba. Yan o, si Mimaw. Ang gaganda. So ito po, meron nang nagmamay-ari. Meron na pong aampon sa kanila. Pero sa ngayon, syempre, dumedede pa siya sa kanyang mami. So, hindi pa pwede na ipaampon. So, ayan. Very cute guys, oh. <laughs> Ayan, very cute. Ang cute-cute naman ng mga baby ni Mimaw. So, ayan. So, humiga na po si Mimaw <laughs> at pinadede na niya ang kanyang. Ayan, ayan, ayan. Ang cute naman, ang tataba. <laughs> So, sa lahat po na mag-aampon sa baby ni Mimaw, so make sure po na maaalagaan nyo sila ng maayos. So, ipapaampon ko lang po ito sa makakapag-alaga sa kanila ng maayos at makakapagbigay ng cute cute. Tulog si baby. Uy, gising. Uy, gising ka dyan. <laughs> Baby Mimaw. So, ito yung isa. Ito yung panganay kasi ito yung unang lumabas. Yan. So, yan po yung panganay. Siya yung unang lumabas. So, ayan. Kahawig siya ni mami niya. Kahawig siya ng mami niya. <laughs> Yan. Ang cute. So, yung isa sobrang tulog na tulog pa. Yan po. Good luck po sa mga mag-aampon. Welcome to the world. <laughs> Ang cute. Yan, nagdag-anan na. Yan, nagdadag-anan. Yan, tulog na tulog yung isa, oh. Ang sarap ng tulog niya. Ang gaganda. So, ayan. Higa ka na, Mimaw. Higa ka para mapadede mo sila. So, ayan. So, ayan. Everyday po yan. Galing, oh. Ang galing. Ganda nilang pagmasdan.